Ah, siya nga pala. Ito kasi mga, mga lods, yung ganito. Tingnan mo niyo itong piston. Ayan. Di ba? Sa number four to. Nababad sa tubig. Ayan. Piston niya. Piston ring. Nababad yan sa tubig. Itong number six, hindi gaano. Hindi siya gaano. Yung piston number two lang. Ay, yung ring number two. Wheel ring. Tapos itong top ring. Yung ano siya, ayan o. Tama ano ng tubig ngayon. Kung ano kasi, kung halimbawa, halimbawa hindi yan gagalawin. Hindi siya tatanggalin, hindi tatanggalin tong liner. Binuo ulit. Tinanggal lang yung tubig. Bubuuin ulit. Ngayon, magka-cause ng loss compression, baka siya pa maging dahilan. Dahil ito kasi, yung dito, pag may ano yan, kunting angat lang ng ring, ay sisingaw na yan yung compression. Sisingaw na yan dyan. Ito may malaki ang ano nito eh. Tama. Ito yung sa number four. Pag sumingaw yan, wala na. Loose compression na, na siya. Eh, ang binabatak nito na water pump malaki. Ewan ko lang kung ilang horsepower. Pero ito, nagmi-maintain to sa one thousand six hundred R P M na makina na to. one thousand six hundred R P M. Naka-maintain yan dyan. Pag ito'y pinaandar na, hindi yan bumababa, hindi umaakyat. Naka-maintain yan sa ang load niya na hinihigop na tubig. Yun ang mabigat. Kaya pag umandar yan talagang ano talaga, ang taas talaga ang R P M. Ito yan. Itong ano na yan, nagre-rate yan dyan ng one thousand six hundred. Ang iba nga inilalagay sa one thousand eight hundred. Pero mas pinakamaganda one thousand six hundred lang R P M.
Kasi marami na akong napuntahan ng mga ano na water pump na nagpa ano, nagpagawa din. Kasama ko si Kuya Noel. Pinagmamasdan namin. Pinagmamasdan ko si Kuya Noel pag ano, kasi sumasama-sama din ako minsan sa kanya. one thousand six hundred R P M. Ngayon ang iba one thousand eight hundred R P M. So mas lalong mas mataas pa. Walang pahinga yan. twenty-four oras yan. Ah, dose oras pala. dose oras yan na ganyan bago yan papatayin nila. Kasi isang ikot nung ano eh, nung rasyas, isang ikot sa dinidiligan niya. Dapat madiligan niya na within twelve hours. Madiligan niya yan. Kasi may minuto naman yan. May timer yan na gumagalaw. Ngayon naka-maintain to ng one thousand six hundred. Ang iba one thousand eight hundred. Ewan ko lang, wala pa akong nakita naggawa ng one thousand seven hundred R P M. Lagi kong nakikita one thousand eight hundred saka one thousand six hundred R P M. So gaano ka ano yan, gaano kalakas, gaano kataas ang ang R P M niya. Eh pag yun ay may ano, maglo-lose compression, hindi yan aabot sa ganong R P M. Hindi siya aabot sa ganon. Saka ito, papacheck din to. Ipa-hydro test ito na head niya. Ipapa-hydro test yan. Baka may leak, may crack ang head niya. Kasi bakit nagkaroon ng tubig ang liner o saka ito. Sige.